Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. So yun, sa ngayon no, mga kalingap ano, at uh, malayo na po ang ating nalakbay ano. At sa ngayon po ay uh, sinusuyod po natin itong mga uh, kalsada na to ano. Uh, at tayo po ngayon ay nag-i-scout. Ayan mga kalingap. Sa ngayon po ay isusurvey na muna po natin ang lahat ng pupuntahan natin para mamaya o kapag meron na tayo mga pang-ayuda, babalikan ho natin lahat ng napuntahan natin na may mga mahihirap. Ano po, samahan nyo ako mga kalingap at uh, syempre huwag natin kalimutan na ano po, si uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po sa araw na ito at sa oras na ito, ito po ay naglalakbay tayo ano. Ayan, mara dito po ito sa kabundukan ng uh, Aklan. Ayan. Sa ngayon po mga kalingap ay nagsusurvey lang po muna tayo ano para babalikan natin mamaya. Yeah. Yeah. Sobrang ang hirap ng mga daan dito kasi medyo maraprot po itong mga kalsada no, at saka meron po mga putik din na malalagkit. Pero kaya ho natin yan at uh, tayo ngayon ay nag-iisa lang at wala tayong kasama. Kaya nating akyatin yung mga bundok na yan. Ayan no, tulad nito, mga rough road na to, ang hirap. Marami po tayong nakita mga kalingap na mga matutulungan, kaya lang wala pa ho tayo ngayon na mga pang-ayuda ano, kaya babalik na lang ho tayo.
Sobra pang tuli itong uh, motor na to. Sobra. Ngayon, uwi muna tayo para makapag uh, pananghalian. Uh, higit ng alauna ngayon ng hapon. So kakain muna ho tayo tapos uh, alam na natin kung saan tayo babalik. Hmm.
Ha?
Saan ka nakarating?
Anong bundok yun? Ewan ko na kung saan saan yun.
Sino kasama mo?
Wala.
Ay, nako. Anong bundok?
Dinawa, dumaan ako dito sa, dyan oh, sa, di, Sitio one daw yun.
Nagdalala na yan. Bulabod. Itsuwan.
Bagong, bagong highway papunta doon.
Ay, puntang Madalag yun. Bulabod. Atos Madalag. Atos Bulabod yun. Madalag. Dami ng ano doon.
Marami palang mga mahihirap doon.
Ay, ay, pwede mahirap doon, ma pagkandanan ang daan no. Tapos may pababa.
Hindi talagang pumasok ako sa mga, doon sa mga, <laughs> oo, doon sa mga baba.
Pababa, may paakyat. Oo, maraming bangin-bangin dyan. Oo, pati sa inyo lito nga to. Lino. Paborong ano-ano doon. Fiesta doon kahapon ah.
Ewan ko, dito, ako, alos dito na eh. Do, sa Bola,
Bulabod yun, papuntang Madalag.
hindi ko alam kung saan yun. Pasok ko nga ito. Sa ngayon po ay nagkuhan muna tayo, ano, nag, uh, survey muna at mamaya po babalikan natin. Kaya yan, kain muna ho tayo dahil uh, tanghali na, ano, umuwi muna. At mamaya ho, babalik ta, babalikan ko ulit yung mga pinuntahan natin na kabundukan dahil marami ho palang dapat na tulungan doon. Survey lang po ako ngayon. Okay po, kain muna tayo ng pananghalian at uh, maya-maya babalik din tayo. Ayan po mga kalingap, dito pa rin po ito sa uh, Aklan. Ayan.